Umaga mga kasinta, yan po ang dahon ngayon ng amin pong mga halaman ngayon. Ang inalis ko pong dahon, natutuyo na po sa sobrang init dito. Hanggang abutin ka pa ng forty-five degrees, yan po oh. Sobra-sobra po ang natutuyo na ang mga halaman namin. Yan po ang mga sinaunang halaman na San Francisco. Yan po ang aking mga tinanim. Napakalalago na po. Kaya po yan, natutuyo na po. <clears throat> Po. Tuyo na po ang mga halaman ko. Nakakalungkot dahil busy po ako sa pagtatrabaho. You know? Halos namatay na po yung mga tanim-tanim dito po sa aming puntang gate sa labasan. Ayan po, oh, tuyo na. Kasi na busy, busy po talaga ako sa mga pagtitinda. Yan, napabayaan ko na yung mga halaman, oh. Ayan po, dito sa labas. Ayan, mga yun siya. Ayan po, oh. Sobrang dami na po at natuyo na po. Ayan. Dito po sa aming may gate, tuyo na po. Kaya tigil lamang po muna tayo ng pagtitinda ngayong araw na ito at magagarden po tayo. Tanim ko pong mga kamote. Ayan. Ayan po, oh. Tuyo na. Wala na po silang sigla. Kasi napabayaan na po. Mm. Ayan. Ayan po dito po sa aming harap. Grabe, yan ang gumamela. Paano po? Namatay na po yung puno ng lansones, oh. Ito kahit po diligin ng umaga't hapon, talaga pong natutuyo na siya. Isa na lamang po na survive dito sa lansones na tinda, na ano, puno. Lungkot po, dry na dry. Ayan. Mga kasinta. Oh. Ayan po. Tuyo na, natuyo na po. Ayan. Po ang sa labas ng aming bahay. Grabe. Ang tuyo. Abutin ba ng forty-six degrees dito sa amin? Ayan. Pati po sili na matay na. Kaya hanggang dito na lamang mga kasinta. Love you all with the love of God. See you!